Jewel. Jewel, ikaw ba yan? Search the... No, wala demon oil.
Ay, bayain na may masama pa.
Hindi na binagmod.
Mami, hindi ako apa ko ha.
Ay, natago yun yung dati. Eh, di kain muna tayo. Hindi ko pala kumain ng chicken. Tangina. Lagyan ng pinggan.
Mami, kalamig na. Mami, magpapapicture ako. Kasama si Kuya Teo sa Tayo. May pa-picture tayo. May pa-picture tayo. May tara na. Oo, sila.
Manila. Check ka lang dyan.
Ay, ang ganda! Wait lang, wait lang, wait lang. Ma'am Jinji, picture. Ma'am Jinji, pwede mo ibaba yung ano mo, yung ano tawag dyan?
Elephant! Big.
Palawan.
Ano yan?
Bakit puro ano siya? White yung parang bahay.
Ah, may ano na siya? May resort na? Kaya ng edit yan. Try. Let's try.
Tinagalog English eh.
Doon tayo pupunta.
Asawa na to yung teacher, yung para sa teacher.
Sige, kita ko yung subo mo ha.
Teacher.
You know?
<laughs> Ay.
Ano pala yung nakikita ko sa video?
Ganon?
Oo.
Maraming tao sa taas. May memory yun, no?
Doon ako mayakap. Oh. Ay, wow.
Dito tayo, dito tayo. Jewel!
Parang sasarap ng pagkain.
Sarang Jin Q P Hub.
Paano?
Bili na.
Ah, okay lang po.
Ang bili ka na dyan. Car, Jewel. Tayo, tayo ka doon, no?